Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang thriller drama film na Hounds of Love. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa Perth, Australia noong December 1987. Makikita ang mga estudyanteng naglalaro ng netball. Sa labas ng court ay may mag-asawang tila minamatyagan ang mga naglalarong estudyante. Nang matapos ang laro ay nag-uwian na ang mga estudyante at isa sa kanila ay naglakad pa uwi. Sinundan ng mag-asawa ang estudyanteng naglalakad at nagmagandang loob na iangkas ito. Dahil sa init ng araw ay tinanggap ng estudyante ang alok ng mag-asawa. Lingid sa kaalaman niya ay kikidnapin pala siya ng dalawa upang paglaruan at pahirapan. Ang mag-asawang kampo ni Satanas ay sina John at Evelyn. Kalaunan ay pinatay nila ang dalagang estudyante at ibinaon ang katawan nito sa ilang na lugar. Lumipat ang eksena sa estudyanteng si Vicky kasama ang kanyang boyfriend na nagngangalang Jason. Tinuro sa kanya ni Jason kung paano gumawa ng sikretong salita sa loob ng mga pangungusap. Di nagtagal ay nagpaalam siya sa BF at dumiretso sa school. Matapos ang klase ay kinausap siya ng advisor upang makisimpat siya sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang, ngunit tila ayaw niyang pag-usapan ang tungkol sa kanyang pamilya. Sa kasalukuyan ay tumutuloy siya sa bahay ng amang si Trevor kung saan pinili niyang manirahan. Tuwing weekend naman ay hinahatid siya ng ama sa bahay ng kanyang inang si Maggie. Malungkot siyang malaman na walang plano ang ina niya na makipagkasundo sa kanyang ama. Habang nasa hapagkainan, nagpaalam si Vicky na pupunta siya sa isang party. Hindi siya pinayagan ng ina dahil 2 araw na lang silang magkasama sa isang linggo tapos ay iiwan niya pa ito. Nagkaroon ng diskusyon sa pagitan ng mag-ina tapos ay nagkulong si Vicky sa kanyang silid. At dahil pariwara si Vicky sa nangyayari sa kanyang pamilya, patakas siyang dumaan sa bintana upang makapagwalwal sa pupuntahan niyang party. Habang naglalakad sa madilim na kalsada, hinintuan siya ng mag-asawang John at Evelyn. Inalok siya ng mag-asawa ng yosi ngunit naubos na pala ito. Nang magtanong siya kung saan ang pinakamalapit na highway, nagsabi si Evelyn na pwede niyang gamitin ang telepono nila sa bahay para makatawag siya ng taxi. Sa takot na gawan siya ng masama ng mga di niya kakilala, napilitan si Vicky na sumakay sa kotse ng mag-asawa para makigamit ng telepono. Sa loob ng sasakyan ay nagpakilala ang mag-asawa kay Vicky. Nang makarating sila sa bahay ng mag-asawa ay kinwento ni Evelyn na may dalawa siyang anak sa ibang lalaki. Ngunit sa ngayon ay hindi niya kasama ang mga ito sa bahay pero umaasa siya na magkakasama din silang mag-iina. Inalok niya si Vicky na pumasok muna sa loob para sumat ng alak. Sa una ay nag-aalangan ang dalaga, ngunit napapayag din siyang magpalamig muna sa loob ng bahay. Matapos niyang maubos ang inumin ay nakaramdam siya ng pagkahilo at paglabo ng paningin. Wala siyang kamuwang-muwang sa nalalapit na kapahamakang naghihintay sa kanya. Nang mapagtanto ni Vicky na nabudol siya ng mag-asawa ay nagsisisigaw siya habang puwersahan siyang dinala ng dalawa sa isang selyadong silid at kinadena ang dalawa niyang kamay bago sila naglabing-labing.
Sa sumunod na araw ay nadiskubre ni Maggie na wala ang anak niya sa silid nito. Dahil dito ay agad niyang tinawagan ang dating asawang si Trevor, ngunit wala rin sa bahay ng ama ang anak nila. Samantala sa bahay ng mag-asawang kidnapper, pinakialaman at sinuri ni John ang laman ng bag ni Vicky. Dito niya nakita ang notebook ni Vicky na naglalaman ng iba't ibang picture ng kanyang pamilya. Tapos ay tinignan niya ang kalagayan ng bihag nila na naihi na sa kama. Nagalit si John nang mapansin ang ebs ng aso sa loob ng bahay. Kinutya ni John si Evelyn sa pagsasabing paano niya patitirahin ang mga anak niya sa bahay kung ang mismong aso nila ay hindi niya kayang alagaan. Nang alukin ni Evelyn si Vicky ng maiinom na tubig, tinanong siya ng dalaga kung ano ba talaga ang motibo nila sa pagkidnap sa kanya. Di sinagot ni Evelyn ang tanong at tinanggal ang kadena sa isang kamay niya upang mapalitan ang sapin ng kama na basa sa ihi niya. Sinubukan ni Vicky na makipag-areglo sa pagsasabing surgeon ang ama niya at may pera ito. Di kinagat ni Evelyn ang alok ni Vicky dahil may iba silang pakay sa dalaga. Kinuha ni Vicky ang loob ni Evelyn sa pakikisimpatya na si John ang dahilan kung bakit hindi nila kasama sa bahay ang mga anak niya. Ngunit kinampihan ni Evelyn ang asawa sa pagsasabing may kinakain at tinitirhan siya dahil kay John. Tapos ay ibinalik ni Evelyn ang usapang problema ng pamilya ni Vicky dahil alam niyang hiwalay ang ama at ina ng dalaga. Mapanghina ang amoy ni Vicky kaya sinabihan siya ni Evelyn na maligo. Samantala sa labas ng isang tindahan, nilapitan si John ng dalawang gangster upang singilin siya sa kanyang utang. Muli ay pinaasa niya ang mga ito na magbabayad siya. Sinabihan siya na may kasamang pagbabanta na hanggang bukas na lang ang palugit niya. Balik sa dalawa, inutusan ni Evelyn si Vicky na gumawa ng sulat para sa kanyang ina. Inakala niyang ransom letter ito. Gayunpaman, ayon kay Evelyn, ang dapat na nilalaman ng liham niya ay tungkol sa lalaking nakilala niya at sinamahan niyang mamuhay sa ibang lugar. Sinunod niya ang instruction ni Evelyn, pero lihim siyang naglagay ng code sa sulat na ang nakakaintindi lang ay boyfriend niya. Habang binabantayan ni Evelyn si Vicky papunta sa banyo ay dumating si John. Sinabihan siya ni John na mag-relax at siya na ang bahala kay Vicky. Nang ilak ni John ang pinto ng CR ay nakaramdam ng matinding selos si Evelyn kaya nagsisya muna siya para libangin ang sarili. Hindi nagtagal ay di niya nakayanan ang matinding selos at baka kung ano ng milagro ang ginagawa ng asawa niya sa dalaga. Kinatok at tinawag niya ang asawa na kanyang nilapangga pagbukas ng pintuan. Sinamantala ng dalaga ang oportunidad na makatakas at dumungaw sa bintana ng banyo, ngunit may asong nakaabang sa labas. Nang marinig ni John ang kahol ng aso ay tinulak niya si Evelyn. Nang tignan niya ang CR ay wala na si Vicky sa loob kaya lumabas silang mag-asawa para hanapin siya.
Ang totoo ay sa bathtub nagtago si Evelyn. Nang makita niya sa bintana na nakalabas na ang mag-asawa ay sinubukan niyang tumakas, pero nahuli rin siya ni John nang subukan niyang lumabas sa likuran. Nagsisisigaw siya nang madakip ni John. Sa sobrang lakas ng kanyang sigaw ay narinig siya ng kapitbahay. Lumabas si Evelyn para harapin ang kapitbahay na kumakatok sa pinto. Inakala ng kapitbahay ay nag-aaway na naman ang mag-asawa kaya nagbanta na ito na tatawag ng pulis kung hindi pa sila titigil. Nang banggitin niya si John at ang mga anak ni Evelyn ay sumabog ang galit ni Evelyn at binantaan ang kapitbahay habang nakatutok rito ang gunting. Dahil dito ay natakot ang kapitbahay at umalis. Kinabukasan ay dinala ni Evelyn ang ginawang liham ni Vicky sa bahay ng kanyang ina. Kasabay nito ay ini-report ni Maggie ang pagkawala ng kanilang anak sa istasyon ng pulis. Medyo nag-aalangan ang pulis sa kaso ng pagkawala ni Vicky at itinuring muna itong kaso lang ng paglalayas. Madalas raw kasing may mga nawawala talagang dalaga lalo na tuwing magpapasko. Kung hindi pa raw ito nakabalik pagkatapos ng ilang araw ay saka kikilos ang kapulisan. Nang makabalik na sa kanyang bahay ay hinalungkat ni Maggie ang mga gamit ni Vicky para makahanap ng clue kung ano ba ang nangyari sa kanyang anak. Kasunod niya si Trevor na daladala ang nakita niyang letter ni Vicky sa mailbox. Nang mabasa ni Maggie ang letter ay hindi siya makapaniwala na sinulat ito ng kanyang anak. Si Trevor naman ay naniniwala na naglayas ang kanilang anak dahil sa paghihiwalay nilang mag-asawa. Dahil dito ay inalok niya si Maggie na magkabalikan sila upang bumalik na rin si Vicky. Hindi kumagat si Maggie sa ideya ng dating asawa at naiyak na lang nang umalis ito. Sa sumunod na eksena ay makikita si John na dala ang parapernalyang gagamitin sa dalaga. Habang wala ang asawa ay may masama siyang binabalak sa bihag. Kasabay nito ay nasa grocery si Evelyn na naalala ang mga anak nang may makita siyang sanggol. Sinubukan niyang makausap ang anak sa telepono ngunit hindi siya pinagbigyan ng dating asawa kaya hinamon niya ng away ang lalaking nakita. Balik kay John, natigilan siya sa gagawin sa dalaga ng madumi ito sa short sa sobrang takot. Walang nagawa si John kung hindi ang linisin ang dumi. Nang malaman niyang paparating na si Evelyn ay dali-dali niyang inayos ang kama upang kunwari ay walang nangyari. Gayunpaman, nasulyapan siya ni Evelyn na lumabas ng nakahubad mula sa silid kung nasaan si Vicky. Bukod pa rito ay nakita niya ang panty ng dalaga na nasa lapag. Dahil dito ay napaisip si Evelyn kung ano ang nangyayari sa loob ng bahay nila nang wala siya. Nagyosi muna siya sa labas at bumalik sa loob para tignan ang notebook ni Vicky. Pagkatapos ay tinanong niya si Vicky kung ano ang nangyari habang wala siya sa bahay. Papilosopong sinagot ni Vicky si Evelyn na ang ibig sabihin ay may milagro ngang naganap sa pagitan nila ni John.
Ginamit ni Vicky ang sitwasyong ito para iparamdam kay Evelyn na ginagamit lang siya ni John at hindi talaga siya mahal nito. Binanggit niya rin na ayaw talaga ni John na tumira doon sa kanila ang mga anak niya kaya binilhan niya siya ng aso pampalubag loob. Natahimik si Evelyn at nag-isip-isip. Minabuti niya na lang na magpaganda gamit ang makeup ni Vicky upang makuha ang atensyon ng asawa. Pinuntahan niya ang asawa at sinabing kung mahal talaga siya nito ay papatayin niya na si Vicky sa gabing iyon. Tumanggi si John at nagsabing hindi pa Lunes. Dahil dito ay pinagbantaan ni Evelyn ang sariling buhay. Pinapili niya si John kung sino ang pipiliin sa kanilang dalawa ni Vicky. Imbis na pigilan siya ng asawa ay inudyukan pa siya nito na ituloy ang gusto niyang gawin sa sarili. Ipinaliwanag ni John na walang nangyari sa kanila ni Vicky dahil nejebs ito sa short kahit tignan niya pa ito sa washing machine. Nang mahimasmasan si Evelyn ay binola siya ni John sa pagsasabing maganda pa rin siya tulad ng una silang nagkita. Ipinaalala sa kanya ni John kung paano siya iniligtas nito sa pang-aabuso ng sariling ama at ng dating boyfriend. Di nagtagal ay nakumbinsi niya ang asawa na gawin ang dati nilang ginagawa sa mga biktima nila bago nila ito ibaon sa lupa. Kinabukasan ay nagsimulang maghukay si John kung saan nila ibabaon si Vicky. Si Evelyn naman ay natuwa at malapit nang mawala ang dalaga sa kanilang buhay. Pumasok siya sa silid ni Vicky at sinisi ito sa pagiging pasaway sa ina, kaya malamang ay hindi siya hinahanap nito. Kabaligtaran nito ay patuloy na hinahanap ni Maggie ang anak. Tinawagan niya si Trevor at Jason upang tulungan siyang unawain ang tunay na mensahe sa liham na galing kay Vicky. Nagawang maintindihan ni Jason ang nakatagong letra sa liham. Nadiskubre nila ang address na kinaroroonan ni Vicky kaya agad silang nagpunta sa presinto. Balik sa bahay ng mag-asawa, tulala si Vicky na sinusunod na lang ang inuutos ni Evelyn. Nagbago lang ang ihip ng hangin nang makita ni John na umebs na naman ang aso nila sa loob ng bahay. Pinagmumura at pinagsisipa ni John ang aso. Nang pigilan siya ni Evelyn ay sinampal niya ito ng malakas. Patuloy na pinigilan ni Evelyn ang asawang gigil na gigil sa aso. Wala siyang nagawa kung hindi ang umiyak sa sulok hanggang sa mapatay ni John ang aso. Pakiramdam niya ay namatayan siya ng anak. Matapos makita ang kalagayan ng kanyang asawa, sumang-ayon si John sa kagustuhan niya na patayin si Vicky. Samantala sa presinto, ibinigay nila Maggie ang hinihinalang kasalukuyang address ni Vicky sa mga pulis, pero walang ginawang agarang aksyon ang mga ito kaya sila na lang mismo ang naghanap kay Vicky. Bago ang pinaplanong pagligpit kay Vicky ay pinagsulat muli siya ng liham ni Evelyn na nagsasabing masaya siya sa kinaroroonan niya. Nang maisulat niya ang huling letra ay pinainom siya ni Evelyn ng gamot. Sa kawalan ng pag-asa ay ininom niya ito. Maya-maya lang ay nakarinig sila ng sunod-sunod na katok sa pinto. Sa takot ni Evelyn na sumigaw si Vicky para humingi ng tulong ay tinutok niya ang kutsilyo sa leeg ng dalaga at tinakpan ang bibig nito. Pagbukas ni John ng pinto ay bumulaga sa kanya ang gangster na sinisingil muli ang utang niya.
Dahil alam niyang ubos na ang pasensya nito ay naghanap siya ng pera sa mga sulat na ninakaw ni Evelyn sa mailbox ng kanilang mga kapitbahay. Kasabay nito, nakarating na sina Maggie sa address na tinukoy ni Vicky sa sulat. Iyon ay halos katapat na bahay lang ng mga kidnapper. Nang sabihin ng matanda na walang Vicky doon, patuloy na sinisigaw ni Maggie ang pangalan ng anak na naririnig ni Evelyn at Vicky at lahat ng nasa paligid. Nang balikan ni John ang gangster ay lalong narinig sa loob ng bahay ang paghiyaw ni Maggie sa pangalan ng anak. Naririnig niya man ang panaghoy ng ina ay wala siyang magawa dahil may nakatutok na patalim sa kanya. Alam ni John na ina ng bihag nila ang babaeng hinahanap ang kanyang anak ngunit patay mali siya lang ito. Sa loob ng bahay ay muling pinainom ni Evelyn si Vicky ng gamot. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi sumunod ang dalaga at hinamon si Evelyn na saksakin siya. Kinutya niya ang kahinaan ni Evelyn sa pagsasabing duwag siya na tumutukoy sa kahinaan niya dahil sunod-sunuran lang siya sa asawa. Nang makita ito ni John ay sinakal niya si Vicky upang tuluyan na itong manahimik. Sinigawan niya ang asawa na kumuha ng garbage bag. Sa pagkakataong ito ay parang natauhan si Evelyn at sinaksak ang asawa sa tagiliran. Nang tumayo si John ay patuloy na inundayan siya ng saksak ni Evelyn hanggang sa mapaupo siya sa sahig. Si Vicky naman ay sinamantala ang pagkakataon na makatakas. Lumundag siya sa bintana ng CR. Kasabay nito ay paalis na sina Maggie sa lugar. Naglakad siya palabas papunta sa kalsada ngunit nakaharang si Evelyn sa dadaanan niya na may hawak na kutsilyo. Nang makita niyang dumaan ang kotse ng ina ay buong tapang siyang naglakad sa harap ni Evelyn. Di niya inaasahan na hahayaan siya ni Evelyn na makamit ang kanyang kalayaan. Iika-ikang hinabol ni Vicky ang sasakyan ng ina. Mabuti na lang ay napansin siya ng ina. Hininto nito ang sasakyan at sa wakas ay muli silang nagkatagpo ng kanyang ina, ama at ng kanyang boyfriend.